Samantala, negosyo ng pamilya ang motibong sinisilip ng mga otoridad sa pagpatay sa mag-ama sa Binangonan, Rizal.
Tadtad ng saksak ang mga biktima at ang babaeng anak posible pa umanong hinalay. Saksi si Julius Segovia.
2 araw matapos matagpo ang nakahandusay at tadtad ng saksak ang mag-amang Feliciano at Mencio Fulgencio sa bahay nila, binalikan ng mga pulis ang crime scene sa exclusive subdivision na ito sa Binangonan, Rizal. Palaisipan pa rin sa pulisya ang motibo sa krimen. Tanging cellphone at laptop daw ang nawala. Bukod sa robbery, sinisilip na rin kung posibleng may kinalaman sa negosyo ang krimen. Nagbebenta kasi ng itlog ang pamilya at meron ding buy and sell ng iba't ibang produkto sa palengke.
So, lahat ng anggulo tinitingnan namin para matrace natin. Talagang sususugin na namin yan, yung background nila, kung ano ba talaga yan. May utang ba sila? Nagpapautang ba sila?
Kwento ng panganay na si Arvic, palakaibigan ng kanyang ama at wala raw siyang alam na may kaaway. Pero may napansin daw sa ama ang kanyang ina ilang araw bago ang krimen.
Yung tatay ko raw, sobrang balisa. So, hindi raw makali, matamlay. Tapos text daw ng text. Meron daw ka-text. Tapos eh, hindi naman daw pinapakita.
Hindi pa lumalabas ang resulta ng crime lab pero sa kwento ng punerarya kay Arvic, hindi bababa sa 10 saksak bukod pa sa taga sa leeg ang inabot ng kanyang ama. Ang nag-iisa namang kapatid na babae, bukod sa mga saksak, mukhang hinalay pa raw dahil walang saplot ang matagpuan.
Galit kami sa nangyari kasi hindi makatao eh. Hindi makatao ang ginawa eh. Mahuli lang sana yung mga gumawa nito.
Tingin ng mga pulis, sa palayan na konektado sa subdivision posibleng dumaan ang mga salarin. Nakipag-ugnayan na ang pulisya sa Homeowners Association para sa ikareresolba ng kaso. Ako si Julius Segovia, ang inyong saksi.